Siya, nanonood ka na lang sa amin. Grabe yung lugar na ito. Lalim. Bukod sa kagandahan ng lugar na ito, natural lang ba yung formation ng mga batong to? Kasi parang
Ito nung ano, nung panahon ng ano, panahon pa ng Oo.
ano na Kastila ah.
Yan yung pinagtaguan nila dito ng mga ginto. Kaso hindi na nakikita yung ginto.
Siya ay baka sana maapakan natin ano.
Sa mga Yo, what's <laughs>
brother.
Nag-jogging ako dyan. Tinawanan ako ni Jer. Pagbagsak ng tubig, naggaranyan lang ako sa tubig ko. Dapat.
Yun, oh. Kaya mga paps, sinulit na nga natin ang bakasyon natin dito sa Bicol. Here in the Camarines Norte. At ngayon nandito nga tayo sa Bagasbas, the longest boulevard in the Philippines. So hindi tayo makapaligo dyan sa gitna at yeah, napakalayo. Pero meron naman papaliguan doon sa may ilalim ng tulay sa nanggalingan namin. Ito yung lugar. Hindi man malalim yung tubig pero kaysa naman doon, oh, napakalayo. Ganda sana ron kasi problema mainit saka malayo. Kaya gilid-gilid lang kami mga paps.